Hello, magandang araw po. Panoorin natin to nagbabangayan na itong dalawang ano to eh. Maganda rin itong ano, no? Yung, ito yung ginawa ni Marcos, no?
Sinasadya nila na ayaw
Si Claire Castro para kay Inday, no? Bakit? At least, nakakahiya naman kung patulan mo yung babae, di ba? So, maganda na yung babae sa babae. Yun ang tama. Kaya, palakpakan natin kung sino man ang nag-appoint kay Claire Castro. Okay, ah, panoorin natin kung sino yung may laman at sino yung, at kung sino yung may substance, substance at kung sino ang may katotohanan.
Gago!
Okay? Panoorin natin to.
intindihin o talagang bobo lang talaga yung nasa administrasyon.
Nakita po natin kung paano
Oo. Tang ina. Tapang-tapangan na lang siguro yung ganun, no? Di ba? May pakita lang na taga Mindanao, taga Davao, no? Pakipakita lang na anak ni Rody Duterte. Eh si Rody Duterte nga, sabihin, sisipahin niya yung tiga I C C. I-Interpol pa nga lang yung nagpunta dito. Wala na siya nagawa. Paano pa kaya pagsisipahin niya yung I C C? Baka Bartolina siya do.
Gago!
<laughs> Anyway, pakinggan natin sagot ni Attorney Claire Castro.
po sumagot ang Vice Presidente. Napaka-emosyonal. When emotions are high,
Emotional? Ah? When emotions are high,
intelligence is low.
intelligence is low. <laughs> Alam mo yung mga banat ni Sara, parang ano sa kanya eh, pokpok sa ulo niya, no? Hanggang sa, mula dun sa, sabi niya na hindi daw trabaho ng presidente ang photo op sa pagsira ng mga ebidensyang droga. Sinagot din siya, may picture din yung ama niya. Di ba? Kasalanan ba kung pipicturean nila yun? Di ba? Kasalanan ba kung ipopost ng mga social media news yun? Di ba? Hindi kasalanan yun.
Nilalagay namin doon personal to differentiate it from official.
Mm-mm.
Kasi pag personal, hindi ako gumagamit ng pera ng bayan. Pag official, gumagamit ako ng pera ng bayan.
Pero hindi po niya kasi ibinunyag na gagawa siya di umano ng official functions.
Mm-mm. Mm-mm.
Ang tanong natin,
Paalam niya kasi, eh, mag-happy trip siya. Eh, gumawa pala siya ng official. Hindi naman niya sinabi. Tapos nung ini-interview siya, sinabi na naman niya, official daw yung lakad niya. Putang ina, ano ba itong may Inday Sayad na to? Tama lang yung Inday Sayad talaga ang pinangalan dito.
No? Di mo mawari kung ano ang gusto ng babaeng to. Kung talagang matapang talaga sana, dapat sagutin niya yung impeachment. First day of trial, pumunta na siya doon, di ba? Pumunta ka na doon sa Senate. Di ba? Kailangan mo pang sundin ng abogado mo, ikaw nagbabayad sa kanila. Malamang, yun din ang direktiba mo. V P Sara, yun din ang direktiba mo. Hindi po pwedeng gumawa ng abogado mo ng ano. Alam mo yung mga abogado, ano yan eh. Papatagalin nila yung kaso eh. Talagang, ano, lalo't alam nilang mapera ka, bilyonarya ka, di ba? Saan ba galing yaman nitong si Vice President Sara Duterte? Magkano ba sahod ng mayor? Eh, hindi, hindi naman ito nag-law practice na to eh. Dito, hindi. Kumbaga, ang ano lang niya, yung O J T niya sa Public Attorney's Office. Yun lang yung pinagmamalaki niyang nagtrabaho siya doon. Hindi O J T ho yun. Sa mga nakaka, hindi ho nakakaalam, O J T lang po yun. And then, nag aliw-aliw na siya. Tapos nung wala nang, kumbaga last term na ng ama niya, yun, so siya pinalit. Diba? Ay, na lang naman yung trabaho ni Sara. Siya nakuha ng bilyon-bilyon. Diba? Naka two months na, tatlong buwan na nga yata si Digong, one fifty, one fifty, three hundred plus one fifty, four hundred fifty million na. Tang inang yan. Tapos na itong mga abogado ni Sara ay nagkaka-estimate dyan ng isang milyon. Kumbaga, ano, acceptance pa lang, isang milyon na. What more kung yung mga hearing ay may appearance ng mga abogado niya. Biruin mo, sixteen yon. Oh. This is a, this is a is na abogado. How can you afford that? Ha? Alam naman natin na magkano lang sahod ng isang mayor, one hundred plus thousand lang. Di ba Manila lang, di ba? Kasi mas malaki pa rin naman ang sahod nyo sa amin. Marami pa rin ka naman kayo allowance, di ba? Ay, ako! Ano sabi ulit ni Sir Castro?
Kung hindi
When emotional, I, I mean, when high emotional, ano? Your key, low key is lower. Tang inang yan.
ito personal trip, sana ay naging uh, tapat siya sa pagsasabi kung ano ba ang dahilan ng kanyang pagpunta sa Australia at hindi naman ito tutulan ng administrasyon. Ginamit niya ang uh, O V P Facebook. Ito ay uh, parte ng gobyerno.
Oo. Mm-mm.
Hindi ibig sabihin na personal na lakad yan ay holiday o pamamasyal yan.
Walang ginamit na pera ng gobyerno sa lakad na ito.
Paano mo nasabi eh? Hindi mo nga ma-explain yung si Mary Grace Piattos. Paano mo nasabi? Ah? Sige nga. Eh, sanay na sanay ka sa mga lukturan.
Pero nagtatrabaho pa rin ako.
Ano?
At ngayon, na inamin niya, sinabi niya na siya ay nagtatrabaho bilang vice-presidente, lumabas siya ng bansa, kailangan na po siyang magulat sa bayan.
Oo, tama.
Ano ang ginawa niya sa Australia?
Oo.
Ano ang naging resulta ng kanyang official function sa pagganap sa kanyang official functions sa Australia?
Oo.
At kailangan din niya pong iulat sa taong bayan kung sino yung mga kasama niya at kung lahat ba ng kasama niya ay pinondohan lamang niya.
Hindi ko alam kung sinasadya nila na ayaw intindihin o talagang bobo lang talaga yung nasa administrasyon.
Nakita po natin kung paano po sumagot ang Vice Presidente. Napaka-emosyonal. When emotions are high, intelligence is low.
Nilalagay namin doon personal.
When emotions are high, your intelligence is low. Well said, attorney. Ha? Alam naman namin hindi sayad ka eh. Nananawagan ako sa lahat ng doktor, baka ho may nawawala ho sa inyong ospital. Eh, meron ho kami dito. Ah, mataas pa naman ang posisyon, Vice President ng Republika ng Pilipinas. May sayad. Sorry for the word, Madam Vice President. Pero, yung mga, yung mga taong, ah, may konting katiting na utak, eh, hindi mo naman ho mabubudol. Ah, hindi ho, hindi, wag mo naman kaming, ano, wag mo naman kaming ga- gawing D D S lahat. Ah, hindi mo kami kayang budulin at lalong-lalo na hindi mo kami kayang utuin. Pares lang yun, ah. Diba? Nananawagan tayo sa Madam, ano, sa Office of the Vice President or si Madam Vice President mismo na hindi mo kami kaila-, kayang utuin at hindi mo kami kayang paikutin. Ha? Hindi kami nakukuha sa simpleng tapang-tapangan mo lang dahil hindi mo naman magagawa ang mga yan. Ha? Yung pagsipa nga ni Duterte sa I C C, hanggang ngayon, inaantay pa namin eh. Di ba? So, Madam, ah, ay nako, wala ako masabi.
Kasi, sabi nga na po ni Attorney Claire Castro, when emotions are high, your key is low. Di ba? Aro, Diyos ko, aray ko!